Hello mga ka-channel, for today's video, andito nga pala tayo sa Al Khor Beach, sa tabing dagat mga ka-channel. Nami. Hindi ko na, tinanggalan ko na pala ng music mga ka-channel para umiwas na tayo sa ano, sa copyright tool mga ka-channel, para hindi tayo masipa ni YT. Ito, watch.
Today, unstoppable today, unstoppable today.
Mga ka-channel, for today's video, andito tayo sa Bahar or dagat. Ito, mamaya mga ka-channel, manginhas tayo, manginhas. <laughs> Ito nga pala yung ano namin, service namin mga ka-channel, char. <laughs> Ah, di ba mga ka-channel? Ang ganda ng dagat mga ka-channel. Mamaya mga ka-channel, ready ready na yung swimsuit namin mga ka-channel. Mag-swimming na kami. <laughs> Oh. May swimsuit talaga. <laughs>
Yung nakaharap sa ano, te?
Hmm?
Nakaharap sa
Sa?
Dagat sana. Doon tayo sa dagat.
Wait lang.
Halika, halika. Halika na.
Wait lang.
Ang tagal. Nandiyan na sila eh. Ito ka naman tayo masyado.
Para.
Sabay? Ay, video pala.
DJ yun.
Okay, madam. Okay, madam.
Na, nagkuhan. Sayang, gi-discard na ako.
Agoy, nga nang discard man. Gidrops lang ang tanong.
Uy, gidrop na lang
Tabangan doon nato niyo.
Ayan mga ka-channel, sasayaw tayo ng walang music mga ka-channel.
Sayang. May pag-gitpos na lang ko na ako.
Tinanggalan natin ito ng ano, mga music background mga ka-channel, pero may music to. Sasayaw kami dyan ng ano, kinding-kinding char. Kahit anong naisip namin dyan na sayaw mga ka-channel, nilibang namin mga sarili mo namin mga ka-channel kasi 12 na siya mga ka-channel, malapit na mag 1 a.m. Malapit na mag 1 a.m. Ang lamig na dyan po sa labas mga ka-channel. Nagsipasukan na po kami sa kusina. Ayan, para mainitan <laughs> kami sa ano, magpainit kami dyan, sasayaw na lang kami para ano, para, ayan, para ng kiti-kiti, para malibang yung mga sarili namin. Ayan, nagsisayawan na kami. May music po yan mga ka-channel, pero inano na lang namin. <laughs> Tinanggal na lang namin ka para hindi tayo masipa ni Lolo mga ka-channel. Kasi makapiright tayo mga ka-channel, di ba? Ayan.
Umpisahan na namin yan ang ice cream yummy. But then, next na naman yan. Ayan. Ang kalat, pasensya naman kayo mga ka-channel kasi makalat yung kusina dyan kasi minsan lang yan may tao. Minsan lang kami dito sa isang buwan mga ka-channel. Siguro is dalawang beses lang kami makapunta dito pero hindi po to sa amin. Ayan, sa biyanan to ng amo ko mga ka-channel. Ayan. Pero may sarili po yan silang katulong mga ka-channel, yang dalawang yan, yung nakaitim tsaka yung parang tomboy mga ka-channel. <laughs> Yan po ang ano nila mga ka-channel. Yang cooker yan, yung nakaitim mga ka-channel. Tsaka yung tomboy mga ka-channel, yun ang driver nila. Yung isang driver din nila ka-channel, mga Pinay din, hindi din sumali dyan kasi hindi din siya marunong sumayaw. <laughs> Kahit ano nang ginagawa namin dyan para lang malibang sarili namin mga ka-channel kasi bored na bored na po kami mga ka-channel. <laughs> Kahit anong mangyayari mga ka-channel, tuloy-tuloy pa rin ang party. Ayan, ginawa na nga namin ng trial pa yan. Trial, yung ice cream yummy. Ayan, binigyan nga ako ng marshmallow sa ano mga ka-channel, bata. Ayan, kinain ko na. Ayan, ubos agad eh. Bilis kumain. Ayan, umpisa na. Kantahan ko na lang mga ka-channel.
Nawala man ko ano. May adobo pa akong ganyan dun, oh, na.
Para maumpisahan na yung sayaw natin mga mag-ice cream yummy na tayo dyan mga ka-channel. Ayan, umpisa na. Ipe-play na natin yung ano, ating sayaw. Char. Ayan, practice na ng practice. Practice ng practice kasi umpisa pa yan. Umpisa pa lang yan na sayaw namin mga ka-channel. Ka-channel, hindi na ako marunong nga pala sumayaw. Kasi ano, natigil na ako sa kaka-TikTok kasi nakapokus na ako sa YT ko. Ayan, mag-ice cream namin. Ice cream yummy. <laughs> Nako, muntik pang magkasabay-sabay. Aw. <laughs> Sana all sabay-sabay. <laughs> Ayan, lambot ng mga katawan na. Ayan, sana all na lang yun tayo dyan mga ka-channel. Nalibang na yung mga sarili natin. Ayan, magkayo sa paghuhugas nyo. Ayan, bumalik na nga yung dalawa sa paghuhugas. Ito namang dalawa, busy-busy sa cellphone. <laughs> Sana all busy-busy eh. At itong isa, palaging may bitbit na pagkain kaya busog-lusog. <laughs>
Yummy.
Sige na, mag-hi kayo dito.
Hi! Hi guys, dito po kami sa ano.
Hi, thank you for watching.
Bye!